Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Mga kababayan, ngayong gabi pag-uusapan natin ang isang napaka-interesting na usapin tungkol sa Philippine Navy, lalo na sa kanilang bagong Mine Warfare Group. Alam nyo ba na sa ngayon, wala pa talagang sariling barko na nakatalaga para dito ang ating hukbong dagat? At kung titingnan natin ang history, matagal na ring panahon mula noong huli tayong nagkaroon ng tunay na mine warfare capability. Kaya naman, mahalagang malaman kung ano ang mga posibleng solusyon at options na nakikita ng ating Navy para unti-unting mabuo ang kakayahan na ito. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Una, balikan muna natin kung ano ba talaga ang mine warfare. Ang mine warfare ay tumutukoy sa paggamit at pagtanggal ng sea mines, yun yung mga eksplosibong nakalubog o nakalutang sa dagat na maaaring sumira ng barko o pigilan ang pagdaan ng mga sasakyang pandagat. Dalawa ang pangunahing aspeto nito. Una, mine laying, kung saan maglalagay ng mines para harangan ang ruta ng kalaban. At pangalawa, mine countermeasures o mine sweeping, kung saan ang trabaho ay tanggalin o i-neutralize ang mga sea mines para ligtas makadaan ang sariling puwersa o mga sibilyang barko. Kung titingnan natin ang kasaysayan ng Philippine Navy, huling nagkaroon tayo ng tunay na purpose-built minesweepers noong dekada seventy. Ang tinutukoy dito ay ang Zambales-class Coastal Minesweepers, na dating kilala bilang U S Adjutant Class. Na-decommission ito noong nineteen seventy-nine. Mas nauna pang nawala ang Davao del Norte Class Fleet Minesweepers o dating U S Agile Class, na tinanggal sa serbisyo noong nineteen seventy-seven. Simula noon, wala nang seryosong mine warfare capability ang ating Navy. Fast forward tayo sa kasalukuyan. Nabuo na ang Mine Warfare Group ng Philippine Fleet, pero ito ay unit na wala pang sariling barko. Kaya naman, malaking hamon ang hinaharap nila para makahabol sa capability na halos limang dekada nang nawala sa atin. Dito pumapasok ang usapin ng mga posibleng stopgap solution. Isa sa mga nakikitang opsyon ng ilang defense analysts, kabilang na ang Max Defense Philippines, ay ang pagtingin sa mga barkong malapit ng i-retire ng ibang bansa. Sa ganitong paraan, hindi na kailangang maghintay ng maraming taon para sa bagong acquisitions, at pwedeng magkaroon agad ng training platform at operational experience ang ating Navy. Isa sa mga nabanggit na option ay ang Kingston-class Coastal Defense at Mine Warfare Ships ng Royal Canadian Navy. Ngunit bukod dito, may isa pang magandang alternatibo, ang Sugashima-class Minesweepers ng Japan Maritime Self-Defense Force o J M S D F.
Ang Sugashima class ay mga modernong minesweepers na itinayo at kinomisyon noong early two thousands. Hindi sila heavily armed, kaya mas madali silang i-offer ng Japanese government kumpara sa mga mas malalaking warships gaya ng Abukuma-class destroyers o Asagiri-class frigates. Kung tutuusin, ang primary role nila ay hindi labanan ng surface threats kundi mag-focus sa mine countermeasures. Ngayon, bakit magandang option ito para sa atin? Una, dahil scheduled na ang retirement ng ilan sa mga barko ng klase na ito. May ilan nang na-retire, at may ilan pang natitira na malapit na ring alisin sa serbisyo. Ito ang tamang pagkakataon para makipag-usap ang Philippine Navy sa Japan kung pwedeng ma-transfer ang ilan sa mga ito. Dahil hindi sila offensive warships, mas madaling makapasa sa restrictions ng Japanese policy pagdating sa arms export at defense cooperation. Kung makakakuha tayo ng isa o dalawang Sugashima-class minesweepers, malaking tulong ito para sa capability building ng Mine Warfare Group. Kahit luma na ang ilan, mas modern pa rin sila kumpara sa huling minesweepers na ginamit natin noong dekada seventy. Ang ganitong stopgap acquisition ay hindi lang nagbibigay ng barko, kundi training ground din para sa ating mga tauhan. Mahalaga ito dahil ang mine warfare ay isang highly specialized field na nangangailangan ng advanced skills, equipment handling, at tactical understanding. Pangalawa, kung makakapag-operate tayo ng Sugashima class, magiging mas credible ang ating kakayahan lalo na sa sitwasyon ng West Philippine Sea. Tandaan natin na isa sa mga posibleng senaryo sa future ay ang paggamit ng sea mines para mag-block ng choke points o protektahan ang mga critical sea lanes. Kung walang kakayahan ang Pilipinas sa mine countermeasures, magiging vulnerable tayo hindi lang sa external threats kundi pati sa risk ng maritime disruption. Bukod dito, ang pagsali sa ganitong capability ay nagpapakita rin ng seriousness ng Philippine Navy na hindi lang nakatutok sa surface combatants gaya ng frigates at corvettes. Ipinapakita nito na handa tayong mag-invest sa specialized warfare domains na essential sa maritime security. Kung ikukumpara natin ang Kingston class ng Canada at Sugashima class ng Japan, may ilang factors na dapat isaalang-alang. Ang Kingston class ay mas versatile dahil coastal defense ships sila na may secondary mine warfare role, samantalang ang Sugashima class ay purely dedicated sa minesweeping. Kung immediate mine warfare capability ang habol natin, mas logical na tumingin sa Sugashima class. Pero syempre, may mga challenges din. Una, dahil ito ay second-hand ships, kailangan pa rin ng refitting, repairs, at logistics support para masigurong reliable sila sa serbisyo. Kailangan din ng training sa equipment dahil Japanese ang systems na naka-install.
Posible ring mag-cost ito ng malaki kahit na donasyon o transfer lang, dahil ang maintenance at sustainment ay gastos ng tatanggap. Sa kabilang banda, hindi rin natin dapat maliitin ang political value ng ganitong transfer. Ang Japan at Pilipinas ay mas lalong nagpapalalim ng defense ties, lalo na ngayong may mga kasunduan na gaya ng Reciprocal Access Agreement. Kung makakakuha tayo ng Sugashima class, magiging simbolo ito ng mas matibay na defense cooperation sa maritime security. Isipin nyo, sa loob ng halos limampung taon, wala tayong mine warfare ships. Kung sakaling makuha natin ang Sugashima class, makakabalik tayo sa larangan na ito. Pwede nang makapagsanay ang Mine Warfare Group, makagawa ng doctrines, at makapagsanay ng future crews para sa mga mas modernong ships na posibleng bilhin pa sa hinaharap. Ngayon, tingnan natin ang big picture. Bakit kailangan ng Pilipinas ng mine warfare capability? Una, dahil ang ating maritime territory ay napakalawak. Maraming choke points, straits, at sea lanes na pwedeng gamiting vulnerable spots. Kung may external force na gustong harangan o guluhin ang ating sea lanes, ang paggamit ng mines ay isang cost-effective na paraan para i-deny access. Kung wala tayong kakayahan na magtanggal nito, malaking problema yon para sa ekonomiya at seguridad. Pangalawa, hindi lang ito para sa conflict scenario. Pwede ring gamitin ang mine countermeasures capability sa humanitarian missions. Halimbawa, kung may naiwan na World War Two mines o unexploded ordnance sa karagatan, magagamit natin ang minesweepers para ligtas itong alisin. Pangatlo, ito rin ay bahagi ng modernization ng ating Navy. Kung gusto talaga nating maging credible maritime force, hindi sapat na may frigates, patrol vessels, at submarines lang. Kailangan din natin ng specialized units gaya ng Mine Warfare Group para maging holistic ang ating capabilities. Kung susumahin natin, ang Philippine Navy Mine Warfare Group ay bago at wala pang sariling barko. Huling nagkaroon tayo ng minesweepers noong nineteen seventy-seven at nineteen seventy-nine. Posibleng stopgap solution ay ang Sugashima-class minesweepers ng Japan, na malapit ng i-retire. Mas madali itong ma-approve dahil hindi sila heavily armed. Makakatulong ito sa capability building, training, at pagpapalakas ng defense ties sa Japan. Sa huli, malinaw na kung seryoso ang Pilipinas na bumuo muli ng mine warfare capability, hindi sapat ang maghintay ng brand new acquisitions. Kailangang makahanap ng practical at mabilis na solusyon, at isa sa mga pinakamagandang option ay ang pagkuha ng mga Sugashima-class minesweepers mula sa Japan Maritime Self-Defense Force. Ito ay hindi lamang tactical necessity, kundi strategic step para mas maging handa ang Pilipinas sa anumang hamon sa ating karagatan.